Sa bawat laban ng ating bayan, hindi lang mga bayani ang naaalala, kundi pati ang mga Pilipinong nagtaksil sa sarili nilang bansa. Una, Cecilio Segismundo. Mensahero ni Aguinaldo, pero nang mahuli ng mga Amerikano, tinanggap niya ang pera kapalit ng lokasyon ng presidente. Dahil sa kanya, nahuli si Aguinaldo noong isang libo siyam na raan at isa. Ikalawa, Januario Galut. Isang Igorot na nagpakita sa mga Amerikano ng lihim na daanan sa Tirad Pass. Dahil dito, napaligiran ang tropa ni General Gregorio del Pilar at napatay ang batang general. Ikatlo, Apolinario Alcuitas. Ang taong piniling pumatay kay Leon Kilat, ang bayani ng Cebu. Inutusan siya ng mga lokal na leader na takot maparusahan ng mga Espanyol, kaya pinatay niya si Kilat habang natutulog. Ikaapat, ang Makapili. Ito ang grupong Pilipino na kumampi sa mga Hapon. Nagsuot sila ng basket sa ulo at itinuro ang kapwa Pilipinong rebelde. Dahil sa kanila, maraming inosente ang pinahirapan at pinatay. Ikalima, Teodoro Patiño. Ang nagbulgar sa mga Espanyol tungkol sa Katipunan. Dahil dito, napaaga ang himagsikan at nalagay sa panganib ang grupo bago pa sila handa. Ikaanim, Pedro Paterno. Kilala bilang unang balimbing, paulit-ulit siyang kumampi kung saan siya makikinabang. Espanyol, Aguinaldo, Amerikano. At huli, Felipe Buencamino. Isa sa pinakamalaking balimbing sa panahon ni Aguinaldo. Pumanig sa mga Amerikano at itinuturong may kinalaman sa sigalot na humantong sa pagkamatay ni General Luna. Ang kasaysayan ay hindi lang tungkol sa kabayanihan, kundi paalala na ang pagtataksil ay kayang baguhin ang takbo ng isang bansa. Sana'y manatili itong aral para sa ating kinabukasan.